What's up mga Kapinoy Trending? Ngayon ay narito tayo sa kahabaan ng Jones Bridge. Ayan, makikita natin na napinturahan na at wala nang bakas ng vandalism ang tulay. Sana lang po ito ay mapanatiling malinis kasi hindi lang po ito para sa atin, kundi pati na rin sana sa mga turistang gustong bumisita dito sa Manila. So ayan po, makikita natin sa side na ito yung phase 1. Tapos yung sa kabila naman po ay yung phase 2. Ang maganda po rito mga Kapinoy Trending, sa susunod na punta natin, dun tayo dun sa kabila. Ipapakita ko sa inyo yung itsura sa gabi ng lugar na ito. Ngayon kasi ay ang punta natin ay umaga dahil may bibilin tayo dun sa kabilang side sa may Santa Cruz, Manila. Pero sa susunod nga na pagbisita natin, dun ipapakita ko sa inyo yung phase 2 sa kabila. Ayan po mga Kapinoy Trending. Ngayon naman ay nandito tayo sa sarap ng sitwasyon ng Quiapo Church. So narito tayo sa itaas ng footbridge upang masilayan natin ang kabuuang harap ng Quiapo Church. So makikita nyo po yung mga nagtitinda pa rin. At dito naman sa kabila yung papunta ng Recto mga Kapinoy Trending. Ayan, mahaba po ang pila ng trapiko dito sa kabilang side. Yung po yung papunta ng Lawton. Habang dito naman sa papuntang Recto ay magang ang daloy ng trapiko hanggang sa makarating tayo sa Sampaloc, Legarda. So ayan lang po mga Kapinoy Trending, bago matapos ang bidyong ito ay isang pasasalamat para sa mga subscriber ng channel na ito at para dun sa ating mga manonood na hindi pa nakasubscribe, mag-click at mag-subscribe para sa ating YouTube channel. Salamat mga Kapinoy Trending, hanggang sa susunod!